Kinatigan din ni M P Tomanda Antok ang mosyon ni Member of Parliament Zulfikar Bayam at bumoto ito ng yes pabor sa pagpapabalik ng proposed bill kaugnay sa reapportionment ng seven district seats na dati ay laan sa Sulu sa Committee on Local Government at Amendments, Revision and Codification of Laws para mahimay pa ng husto ngayong may twenty twenty-four census na ang Philippine Statistics Authority. Ayon kay M P Antok, mas mahalagang tiyak at walang magiging legal issue sa kanilang gagawing hakbang sa Parliament sa hinaharap kaugnay sa redistricting. Narito ang dagdag na pahayag ng mambabatas.
Uh, pabor po tayo doon sa pag-refer back sa committee, Committee on Local Government and Committee on Amendments. Dahil nung uh, ginawa yung uh, uh, reports, wala pa yung bago na data galing sa Philippine Statistics Authority. So maaring yung ibang uh, districts hindi umabot doon sa population requirements. So now, meron ng bagong uh, data, twenty twenty-four. Dapat yun yung magiging basis namin para sa configuration ng bawat distrikto.
And do you believe that's fair enough?
It's a fair enough. It's a fair enough na dapat meron tayong uh, legit na reference para sa future na wala tayong uh, pwedeng katakutan na magiging legal issue.
Mm. Mm.
So yun yung stand namin, bakit kami bumoto ng yes.
We.
Ang totoo niyan, nung Monday, gusto na namin maaprubahan yun.
Mm.
Gusto na namin maaprubahan yun. Yung, yung kahapon, uh, hindi man yung pagtutol ng uh, hindi aprubahan.
Mm.
Kaya lang gusto natin ma-review, uh, ibabalik lang sa uh, committee para ma-review, para magiging uh, legit yung uh, uh, magiging re- result ng uh, uh, bill na yan. Klaro yun sa kahapon kasi may, may reference yung nag, nag, nag-motion.
Mm. Okay.
Sabi niya, hawak-hawak ko na yung uh, data galing sa uh, Philippine Statistics Authority signed by no less than the President of the Republic of the Philippines.
Mm.
So yun yung gusto namin na magiging reference namin doon sa configuration ng mga districts.
Mm. Mm.
Kasi merong mga district doon na hindi umabot ng population requirement, say one hundred thousand.
Okay.
So dahil, dahil meron na tayong legit na reference, uh, mukhang leg-, legit na yung uh, magiging uh, resulta ng districting.